Jen, so naniwala ka kay Charlie na hindi naging sila ni Angeli kahit na nagka-baby sila. Tama ba? Bakit?
Kasi po, yun nga, syempre, ayun na, in love. So, naririnig ko sa mga kaibigan niya na kaya siya pag magkasama daw sila, hindi naman sweet. Parang, pag tinatanong ko ano ba talaga, ano na status niyo, sinasagot niya, priority ko yung baby. Ganun.
Priority yung baby.
Opo.
Eh, ikaw, anong status mo?
<laughs> Hindi ko alam.
Hindi mo alam. Bakit may mga tao bang nagsasabi sa'yo na never naging sila? Totoo ba ito? Sino-sino ang mga nagsasabi nun?
Common friends.
Common friends. Sino pa?
Sa daddy po ni Charlie.
Sa daddy mismo ni Charlie din. Naririnig mo rin yon.
Opo.
Ang complicated,
Mm.
no, Papa Dudut? Ano masasabi mo?
Gusto ko malaman bakit mas boto sa'yo, hindi kay Angeli kahit na may anak na.
Ako po kasi, kaibigan ko yung mga kapatid niya.
Okay. So, deep inside ba, hindi mo naramdaman na parang, syempre, may anak na sila, di ba? Na parang ang dating parang homewrecker ka, sinisira mo yung pamilya nila.
Na ano ko din po, naisip ko din po yun kasi nga, broken family po kami. Yung parang tinatago ko na lang yung feelings ko, hindi ko sinasabi sa kanya na nasasaktan ako kasi ano nga bang mangyayari? Kasi nga parang iniisip ko din yung family ko, yung parents ko, eh sila nga di maayos-ayos, parang ganun. Tinitingnan ko din yung situation nila mama at papa, parang ganun po.
Na-experience niya yung ganong klase ng setup sa family. So hanggat maaari, ayaw mong maging dahilan.
No po.
Ganon. Mm.
Pero napanood natin kanina, no? Sa huling uwi mo, Jen, sa Gingoog City, parang iniiwasan ka na ni Charlie.
Hindi niya ako kinakausap, yung mga ganun na. Parang yung huling uwi ko, parang dun na parang dun na po nagdahan-dahan na, baka tama na, baka ito na yung enough na, hindi katulad ng dati na buong-buo pa yung tiwala ko na magiging kami pa din.
Sa Gingoog to, di ba? Oo. Anong latest kay Charlie?
Alam ko ngayon, dito na din siya.
Nandito na rin siya sa Manila.
Kasama si Angeli, tsaka yung baby.
Kasama si Angeli, ang nanay ng kanyang anak, at yung baby.
Apo.